Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa Good News. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH News Television, Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si MILLIE BORJA. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Pinilahan ng libu-libong tao ang higanteng wedding cake sa SM Baguio. Nasa 12 malahiganteng cake slice ang ipinamahagi sa mga pumila sa nasabing lugar matapos ang civil mass wedding at gown fashion show. Ang mga detalye alamin natin sa report ni Romy Gonzalez.
Pinila ng libo-libong residente at bisita ang higanteng wedding cake na inihain ng mga miyembro ng Hotel and Restaurant Association of Baguio o HRAB sa SM Baguio kahapon. Abot sa 12 malalaking hiwa ng higanteng wedding cake ang libreng ipinamahagi sa mga pumila pagkatapos ang civil mass wedding ng 11 couples at wedding gown fashion show. Bahagi ito sa aktibidad na inihanda ng HRAB kaugnay sa ika-16 na edisyon ng Hotel and Restaurant Tourism Weekend dito sa lungsod. Ayon kay Jeff Nang, chairman ng HRAB, ang largest wedding cake ay merong apat na flavor: red velvet, chocolate, vanilla, carrot at banana. Ang mga sangkap ay kinabibilangan ng 450 sako ng harina, 32,000 piraso ng itlog, 20,000 piraso ng saging, 600 kilo ng carrots, 300 kilo ng dark at white chocolates, butter at iba pa. Ang higanting wedding cake ay may sukat na 24 feet by 18 feet ang base nito, 18 feet by 14 ang second layer, 14 feet by 10 feet ang third layer at may taas na 7 feet. Ipinagmamalaki naman ni Ginoong Nang na 60 hospitality professionals at 40 estudyante ang nagtulungan para mabuo ang largest wedding cake. Samantala, sinabi ng HRAB President at Baguio Country Club General Manager Anthony De Leon, ito na ang pang-apat na pagkakataon na gumawa ang kanilang grupo ng higanteng wedding cake na tampok sa Hotel and Restaurant Tourism Weekend na ambag nila para mapasigla ang industriya ng turismo sa Baguio City. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Maglalabas ng educational tablet ang isang Filipino tech company para maibsan ang problema ng Pilipinas sa edukasyon. Di gaya ng ibang gadgets, mas nakatuon ang features nito sa pangangailangan at interes ng mga bata o ang mga estudyante. Ang iba pang mga detalye tutukan sa report na ito. Naglabas ng abot-kayang educational tablet ang Filipino tech company na ABC Tech Ventures Incorporated para matugunan ang agwat ng edukasyon sa bansa. Ang nasabing electronic device ay naaayon sa pangangailangan ng mga batang mag-aaral at naglalayong tulungan ang mga guro upang mabigyan ng mas magandang karanasan sa pag-aaral ang mga bata. Ito rin ay partikular na ginawa upang makapaghatid ng abot-kaya at madaling gamiting gadget upang hindi mahirapan ang mga estudyante sa pagkakaroon ng transition mula face-to-face classes to online classes. Matatandaan na malaki ang ibinagsak ng ekonomiya ng Pilipinas noong 2020 nang maranasan ang pandemya dulot ng COVID-19 at tiyak na ang pagtatayo ng negosyo sa panahon na ito ay maituturing na suntok sa buwan. Gayunpaman, hindi ito naging rason upang itigil ng ABC Tech Ventures Incorporated ang pakikipagsapalaran upang maibsan ang kinakaharap na problema ng edukasyon sa Pilipinas. Ayon sa kanila, habang ang ibang manufacturers ay nakatuon sa mga adult users, sila naman ay nakafocus sa pangangailangan at interes ng mga bata tulad ng skid-proof covers, bright colors, mga pleasing characters, malinaw na camera at iba't ibang storage capacity. Ngayong taon, target nilang makapaglabas sa merkado ng 100,000 tablets at palawakin pa ang kanilang collaborations at partnerships. Alinsunod sa layunin ng ABC Tech Ventures Incorporated, sila rin ay pumirma sa Memorandum of Agreement kasama ang Edventure, isang online tutorial platform na nagtuturo ng iba't ibang subjects tulad ng Singapore Math, Science, Reading, English, Filipino at Araling Panlipunan upang mapalawig pa ang kahusayan ng mga customers sa pag-aaral. Isasagawa na ikatlong simultaneous earthquake drill na pangungunahan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Hinikayat naman nito ang publiko na makiisa sa nasabing nationwide earthquake drill. Ang iba pang mga detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Muling nanawagan ang National Disaster Risk Reduction and Management Council at Office of Civil Defense sa publiko na makiisa sa nationwide earthquake drill sa darating na ika-7 ng Setyembre. Ayon kay Deputy Spokesperson Diego Mariano, layon ng third quarter nationwide simultaneous earthquake drill na paigtingin ang kahandaan ng bawat individual at pamilya mula sa banta ng lindol at iba pang epekto nito. Magsisimula ang simultaneous earthquake drill dakong alas 2 ng hapon sa September 7 na pangungunahan ng mga ahensya ng gobyerno. Matatandaang ginanap ang unang quarter ng earthquake drill noong March 9 na may senaryo na magnitude 7.2 na lindol, habang nito lamang June 8 isinagawa ang second quarter ng earthquake drill.
Inaasahang maaayos na sa 2024 ang backlog sa plaka ng mga sasakyan sa bansa. Siniguro naman ng Land Transportation Office o LTO na mayroon silang sapat at milyong plaka para maibsan ang milyon-milyong backlog na ito. Alamin natin ang mga detalye sa report ni Pamela Adriano.
Target ng Land Transportation Office o LTO na malinis na ang backlog sa motor vehicle at motorcycle plate pagsapit ng 2024. Yan ay ayon kay LTO Chief Vigor Mendoza II, kasabay ng kumpirmasyong naka-order na ang kanilang opisina ng tinatayang 15 milyong plaka para sa 179,000 at 13.2 million na backlogs para sa motor vehicle at mga motorsiklo. Ginawa nito ang pahayag matapos ang pagdinig ng House Appropriations Panel sa proposed budget ng Department of Transportation na nagkakahalaga ng 214.3 billion pesos para sa susunod na taon. Ayon kay Mendoza, tumataas din ang bilang ng mga deliveries at may sapat na resources ang ahensya para matugunan ang backlog. Nasa 250,000 pairs para sa motor vehicles ang naipapadala ng LTO kada buwan, kung saan tumaas ito mula sa dating 32,000 pairs kada araw o 120,000 pairs kada buwan.
Nag-file ng Certificate of Candidacy ang humigit kumulang 120,000 sa buong Bicol. Yan ang pagtataya ng Commission on Election na binubuo ng punong barangay, Sangguniang Barangay Members, Sangguniang Kabataan Chairperson at Sangguniang Kabataan Members. Tutukan ang mga detalye sa report ni Ray Buton Jr.
Nasa humigit kumulang 120,000 ang naghain ng kanilang Certificate of Candidacy sa 6 na araw ng filing ayon sa COMELEC Bicol. Ayon sa datos ng nasabing ahensya, kabuuang 8,044 ang nag-file ng kanilang COC bilang punong barangay. Nasa 6,968 rito ang Sangguniang Barangay members, 7,818 ang Sangguniang Kabataan chairperson at 43,204 ang Sangguniang Kabataan members. Sa bilang ng 120,034, maraming bilang pa rin ang lalaki na may 74,055 at 45,979 rito ay mga babae. Pinakamaraming bilang ng mga kandidato ay mula sa lalawigan ng Camarines Sur na may 37,687, Sinundan ng Albay na may 25,559, Sorsogon na may 18,865 na kandidato, Masbate na may 17,162, Camarines Norte na may 11,137 at may pinakamababang bilang ay ang Catanduanes na may 9,624 na kandidato. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Ray Baton Jr., tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Pinoproseso na ng Department of Budget and Management ang request ng Department of Transportation na fuel subsidy. Ayon sa isang mambabatas, hindi pa nagagamit ang nasa higit 5 milyong pondong inilaan dito ng ahensya. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Pinoproseso na ng Department of Budget and Management ang paglalabas ng pondo para sa fuel subsidy ng Department of Transportation para sa mga pampublikong sasakyan. Ayon kay Maria Celia, abogado ng DBM, kanila nang inaayos ang pondo para sa nasabing usapin upang kaagad nang maipalabas ang pera. Ang DOTR ay nakakuha ng 213.7 billion pesos sa new appropriation para sa 2024. Nasa budget din na nabanggit ang subsidy para sa MRT3 na umaabot sa 6.1 billion pesos. Kaugnay niyan, nasa 1.3 milyong mga driver at operator ng pampublikong sasakyan ang inaasahang tatanggap ng subsidy mula sa gobyerno upang matulungan silang makayanan ang pagtaas ng presyo ng gasolina at diesel. Nauna nang inanunsyo na target ng LTFRB na ipamahagi ang fuel subsidy bago matapos ang Agosto. Engaged na ang former child star na si Bugoy Cariño sa kanyang girlfriend na si dating volleyball player EJ Laure. Alamin natin ang mga better news sa mundo ng showbiz mula sa ating Showbiz Angel.
It's a yes! Engaged na ang former child star na si Bugoy Cariño sa kanyang longtime partner at volleyball player na si EJ Laure. Ang proposal ginawa ni Bugoy sa gitna mismo ng kanyang 21st birthday celebration.
EJ Ena G. Cruz Laure, mahal na mahal kita. Will you marry me?
Sa isang Instagram post naman, idinaan ni EJ ang kanyang mensahe ng pagbati at pagmamahal para sa kanya na ngayong fiancé. Kung matatandaan, September 2020 noong ipinakilala ng dalawa sa publiko ang kanilang anak na si Scarlett kasabay naman sa 18th birthday ng aktor. Congratulations!
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better sa akin ngayong araw ay ang paglalabas ng isang kumpanya ng abot-kayang tablets. Dahil syempre alam naman natin na ang naging epekto ng pandemya sa setup ng pag-aaral ng mga estudyante. Ngayon talaga nauobliga na silang sumabay sa online class, kaya para sa hindi masyadong nakaluluwag sa buhay, magandang balita na meron silang mabibiling gadget na hindi nakakabutas sa bulsa. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo ulit kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita niyo sa inyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Ako si MILLIE BORJA, tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes. Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa Good News. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.